Good morning. Ayan, kitang-kita ang Mount Fuji. Yung buwan eh, palubog na. Ayan ang Mount Fuji. Ito naman ang araw na sumikat. Napaka liwanag. Nandito ako at nagja-jogging. Ngayon ay seven P M na dito sa Japan. Ayan siya, oh. Ayan. Tignan mo, buwan ba? Ayan yung bundok ng Mount ng Mount Fuji. Kitang-kita siya habang nagja-jogging ako. Gandahan lang. Tiyang ikot-ikot sa araw. Ayan, pasikat ang araw.
Ito naman, habang naglalakad, may nakitang mikan or mandarin. Ayan, hilaw pa siya. Pero babalikan natin yan pag hinog na siya. Sa tuwing umaga ay naglalakad ako dito sa lugar namin at nagja-jogging. Ayan ang mikan. Ang daming bunga. Hilaw pa pag ganyan. Pag hinog na, kulay yellow na. Wow, ang sarap. Nagkukumpulan siya.
Tapos may kalamansi din siya, oh. Kalamansi.
Ayan, ito hinog na siya. Ayan ang kulay niya. Kulay yellow na ang mikan kung tawagin dito sa Japan. Mandarin sa atin. Hindi man siya orange eh. Mikan. Ayan, nagkukumpulan siya oh. Pwede nang pitasin. E kaso mo hindi atin yan eh. Sa kapitbahay na nadadaanan ko lang. Pero mamaya, mamimitas tayo. Ang daming bunga, hatiktik. Ganito dito sa Japan.
Ang pag, ano siya, pagtaglamig siya, ayan ang bunga niya. Ang dami-dami. Ang gandang tingnan. Ang mandarin. Oh. Sarap mamitas ng mikan. Hinog na siya, may bulok-bulok na nga eh, oh.
Yung bunga ng mikan. Huh? Ang daming bunga ng mikan. Ito Cora. Sampo ko si Cora, nakita ko yung mikan. Ang daming bunga. Tagiktik oh. Sarap pamitas. Hindi nga lang atin. <laughs> Baka mahuli tayo. Na hindi kumukuha ng mikan. Ang daming bunga oh.
Ayan, dito naman tayo maglalakad. Tingnan natin ang mga bunga ng orange. Malaking orange. Ayan. Parang suha eh. Pero pamelo. Ayan, oh. Tingnan nyo kung ano yan. Orange, mikan. Diba? Ang lalaki rin, ang lalaki naman ng bunga niya. Maliit lang ang puno niya pero hatiktik sa bunga. Ayan.
Yung puno ng mikan. Uwa, kinain na ng ang dami niyang bunga oh. Pwede tayong pumitas. Ayan. Mikan daw at pamikan. Mukhang hindi yata ako marunong pumitas. Ayan oh. Ayan. Tapos ito pa eh. Ayan, daming bunga eh oh. Daming bunga eh oh. Ayan oh. Pitas tayo. Ayan. Oh. Pitas pa tayo. Ang daming bunga.
Ang daming bunga niya, oh. Ikot. Iikot lang yan, tapos hinihila. Ayan ang mikan. Mikan. Diba? Ito pa isa, oh. Ang dami ko ng bitbit. Ayan. Ayan mga orange. Ayan. Oh, namitas na ako. Namitas na ako ng orange. Ganda ng puno niya. Itong wala ako sa bahay. Hindi tatago, oh. Ang dami sa loob, oh. Ayan, tikman natin.
Hanggang dito na lang po. Thank you for watching.
Ang mikan, matamis.
Ayan ang mikan, tikman natin. Matamis siya. Ang dami kong napitas. Salamat po.